Matapos nating malaman kung paano nabuo ang grupo ni Chrollo sa pamamagitan ng pag-a-acting lamang, ngayon ay i-review na natin ang Chapter 397 o ang Episode 58 ng ating Dark Continent series. Sa wakas, masasaksihan na natin ang sumunod na mga nangyari matapos ang pag-alis ni Sarasa. At malalaman din natin sa episode na ito ang tunay na dahilan kung bakit nagbago ang landas na tinahak nila. This is Mr. AI Anime at huwag na natin patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Founding Part 3. At nagsimula na ito sa simbahan kung saan inaanunsyo na magkakaroon muli ng special na screening ng Power Cleaners ang palabas sa linggong ito na sana ay pupuntahan nila. Pagkatapos ito sa isang silid, makikita sina Chrollo na naghihintay para sa kanilang performance. Nasabi naman ni Shalnark na wala pa raw ang tatlo at sabi ni Sheila na sina Franklin at Nobunaga ay palaging nalilate ng konti pero si Sarasa ay hindi karaniwan na late. Sabi naman ni Uvogin, ang hindi pagdating ng 15 minuto bago ang show ay talagang unacceptable. Makikita naman na nababahala si Chrollo sapagkat excited na rin ang mga bata sa labas na naghihintay sa kanilang palabas. Kaya sinabihan niya si Sheila na hahanapin muna niya si Sarasa, ngunit sabi ni Sheila, "Teka, sasama ako sa'yo kasi hindi mo kilala ang mga caretakers ni Sarasa." Lumabas sina Chrollo at Sheila at tinanong ang mga caretakers ni Sarasa na nagsabing huling nakita siya kahapon at inakala nilang kasama pa siya sa kanila. Sa kasalukuyan, hindi lang sina Chrollo at Sheila ang naghahanap, kundi pati sina Finks at Feitan. Ang iba pang mga kaibigan ay nahahanap si Sarasa kaya bumalik muna sila sa simbahan kung saan inaanunsyo na pansamantalang na-delay ang palabas. Dito, sinabi ni Finks kay Chrollo na hindi na raw nakabalik si Sarasa sa kanyang tinitirhan simula nang umalis siya at nag-iiwan siya ng sarili niyang landas. Sabi ni Uvogin, base sa kanilang pag-uusap kahapon, malakas ang kutob na naghahanap si Sarasa ng ilan pang mga videotapes na karugtong sa episodes ng kanilang voice act. Tinanong naman ni Pakunoda kung ano ang kanilang gagawin ngayon at pinayuhan si Chrollo sapagkat marami na rin ang naghihintay sa show. Maya-maya, laking tuwa ng mga bata nang lumabas si Chrollo at pumunta sa gitna ng stage, kaya nagsabi ang lahat, "Ayan na siya, ang Red Cleaner!" Ngunit malungkot si Chrollo nang sabi niya, "Salamat sa inyong pagpunta rito, pero may masama akong balita sa inyo. Kinakailangan naming ikansela ang screening sa araw na ito kasi si Sarasa na nagvo-volunteer sa kanilang siyudad, ang Meteor City, ay nawala. Alam namin na delikado ngunit na hinayaan naming umalis siya mag-isa. Kasalanan ko ito." Sabay nagbow si Chrollo, "Hahanapin muna namin si Sarasa kaya patawad sa pagkakansela ng screening sa araw na ito." May nagtaas ng kamay at sumigaw, "Red, tutulungan kita sa paghahanap sa kanya." Marami rin sa mga bata ang nag-alok na tumulong habang pinapakita ang kanilang determinasyon na hanapin si Sarasa.
Matapos yan, marami nang nag-offer mga kaibigan na tutulong sa paghahanap kay Sarasa. Sinabihan naman sila ni Chrollo na delikado raw ito, ngunit sumigaw si Uvogin. "Pumunta kayo sa tinitirhan ni Sarasa at tanungin niyo muna ang mga caretakers doon. Sabihan niyo rin ng factory chief at ang mga lalaki doon ay tutulong din sa inyo. Sabihan niyo na si Chrollo ang humihingi ng tulong. Sigurado akong walang tatanggi sa kanila."
Sumigaw naman ang lahat, "Kami na ang maghahanap kay Orange Cleaner." May ilang ding sumigaw kay Chrollo. "Red Cleaner, tara, hanapin natin si Orange Cleaner. Kaya natin ito kung magkakaisa tayo." Sinabihan na ni Fing si Chrollo na sumama ka na kay Uvogin at gamitin mo ang motor ko. Napasigaw naman si Uvogin. "Chrollo, huwag kang umiyak. Baka nasaktan lang si Sarasa at nastak lang siya sa isang lugar." Nasagot naman ng umiiyak na si Chrollo, "Oo, kasi na-overwhelm siya, mga kaibigan, dahil marami ang nag-abot ng tulong at nababahala rin siya sa tunay na kalagayan ni Sarasa." Matapos niyan, dali-dali silang nagmaneho ng motor, sakay si Chrollo at si Uvogin at marami silang pinuntahang lugar habang sina Pakunoda, Franklin, Sheila at Nobunaga ay hinahanap din si Sarasa sa iba pang lugar kasama ang ilang mga bata. Maya-maya, sa isang daanan nakita ni Chrollo ang necklace ni Sarasa na naiwan. Kasama rin dito ang trail ng gulong at footprints at napunta sila sa daanan patungo sa isang kagubatan, ang Uga Forest na nabanggit noon ni Sarasa. Sabi ni Chrollo, "Baka pumunta si Sarasa diyon sa kagubatan na yon." Ngulit umuulan na ngayon, mga kaibigan, at sa sumunod na eksena, makikita sa mukha ni Chrollo ang takot at kaba sapagkat may nakita silang trash bag na nakabitin sa sanga ng puno. Kasama ang lahat sa forest at may nakapaskil na note sa puno kung saan ibinasay ang trash bag. Sabi ni Uvogin, "Hindi natin malalaman kung si Sarasa yan hanggat hindi natin nakita kung ano ang laman yan." Naiyak si Pakunoda, alam na posibleng si Sarasa nga ang nasa loob ng trash bag. Sabi ni Chrollo, "Titignan ko muna ito." Lumapit si Uvogin at tinanong kung anong nakasulat sa note, ngunit hindi sumagot si Chrollo. Sinabi niya kay Uvogin na tulungan niya lang siya sa pagkuha ng trash bag. Kinuha ni Uvogin ang note, tinanong muli si Chrollo kung ano ang nakasulat, ngunit tumutok na lang si Chrollo sa trash bag at sinabi, "Pakiusap, ibaba mo na ang nasa taas na yan." Tahimik lang si Uvogin at inakyat ang puno. Gamit ang kutsilyo, pinutol niya ang lubid at sinalo ni Chrollo ang mabigat na trash bag na natumba siya sa bigat. Tahimik lang ang lahat habang nakatingin sa ginagawa ni Chrollo, kinakabahan kung ano ang laman ng trash bag. Dahan-dahan itong binuksan ni Chrollo ang bag at bumungad sa kanya ang katawan ng isang babae. Nakaposisyon ang mga kamay at paa malapit sa ulo, ibig sabihin ay chinap-chap ang katawan. Makikita sa mukha ni Chrollo ang labis na lungkot, galit at takot, hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Kasabay niyan, may note na nakadikit sa mukha ng bangkay. Hindi na makapagsalita si Chrollo habang si Uvogin na nasa tabi niya ay lubos ding naiinis at hindi makapagsalita sa kanyang nakita.
Kaya tinanong naman sila ni Nobunaga at iba pa, "Chrollo, Uvogin, si Sarasa ba yan?" Maya-maya pa, sinabihan ni Uvogin si Chrollo, "Sagutin mo ako, Chrollo! Ano yung nakasulat sa papel?" Sagot naman ni Chrollo, "Hindi ko ito sasabihin."
Nagalit ng husto si Uvogin sa sagot na iyon at hinawakan ng balikat ni Chrollo, sabay kinuhang pataas. Sabi ni Uvogin, "Ha? Huwag mo akong pagtripan dito. Ano bang isinulat ng mga hinayupak na yun na pumatay kay Sarasa?" Sagot ni Chrollo, hindi makapaniwala. "Hindi ko ito sasabihin. Hinding-hindi. Kahit patayin mo pa ako." Sabay sinabihan rin niya si Uvogin, kung gusto mong malaman, eh alamin mo muna kung paano magbasa para malaman mo mismo kung anong nakalagay dyan. Galit na galit si Uvogin kaya inahagis na lang niya si Chrollo at umalis. Ngunit tinawag siya ni Shalnark, habang si Machi naman ay sumigaw sa kanyang, "Uvogin, naiiwan mo na lang ba si Sarasa na ganito? Huminto ka!" Huminto naman si Uvogin at si Pakunoda ay nabigla at nababahala sa nangyayari. Sabi naman ni Machi, "Kailangan natin siyang iuwi. Hindi pwedeng hahayaan lang natin siya rito. Malamang ay nagdusa at nasaktan ng husto si Sarasa at natakot ng sobra." Humingi rin ng paumanhin si Machi kay Sarasa. Samantala, sina Pakunoda at Sheila ay labis na umiiyak kasabay ng malakas na pagbuhos ng ulan. Grabe pala ang sinapit ni Sarasa, mga kaibigan. Obvious na naranasan niya ang sobrang pisikal na abuse at pinatay sa ganitong paraan na parang hayop lamang. Ngunit sa kabila ng lahat, sa simbahan makikita si Sarasa na inilagay na sa kabaong. Namamangha ang lahat dahil napakaganda niya, parang buhay pa at natutulog lang. Ipinaliwanag ng pari na ang ginawa kay Sarasa ay tinatawag na embalming, isang teknik na nagpapanatili sa katawan na parang buhay pa. Dapat pasalamatan nila ang embalmer na si Renko. Tiningnan naman si Machi si Renko, habang si Chrollo ay nag-alay ng bulaklak at ilan pang bagay sa kabaong. Ibinigay naman ni Uvogin isang videotape kay Sarasa at sabi niya, "Ipapaawakan natin ito, total na memories na rin naman natin ang laman nito." Umiling si Chrollo habang si Machi ay lumapit kay Renko at tinanong, "Pwede ko rin bang matutunan ang pag-iembalsamo?" Sagot ni Renko, "Hindi. Ang pag-iembalsamo ay hindi teknik ko kundi isang special ability lamang." Nagtanong si Machi, "May kinalaman ba ito sa ilaw na bumabalot sa katawan mo?" Tinanong ni Renko, "Nakikita mo ba ang aura?" Sa kabay nito, tiningnan niya ang mga mata ni Machi at sabi ni Renko, "Napakaganda ng mga mata mo at napakabilis ng development mo." Sinabi niya sa huli, "Pumunta ka sa lugar ko anytime. Humingi ka lang ng permiso sa mga caretakers mo, sumakay ng huling bus at sabihan mo silang gusto mong pumunta sa Kirimori Valley. Ipakita mo lang ang ibibigay ko sa iyo at ihahatid ka nilang libre papunta doon." Matapos niyan, umalis na si Renko, hawak-hawak ni Machi ang ibinigay nito at nagtatanong siya sa sarili tungkol sa aura. Pagkatapos mailibing si Sarasa, sinabihan ni Chrollo kay Uvogin, "Kaya mo bang maghintay ng 3 taon? Ipinapangako ko na ihahanda ko na ang lahat bago siya umabot sa 14th City." Sagot naman ni Uvogin, "Hindi ko kayang maghintay ng ganitong katagal. Aalis na ako ngayon kung kinakailangan at hahanapin ang mga taong gumawa ng krimen kay Sarasa." Sabi naman ni Chrollo, "Ang paghahanap sa kanila ay parang paghahanap ng karayom sa damuhan." Parang nagulat si Uvogin. "Pero gusto mo pa rin ba na akong maglakbay sa buong mundo kasama ka?"
Ano ba talaga ang magbabago sa 3 taon na yan? Sabi ni Chrollo.
Marami. Napaisip si Uvogin, kaya ipinaliwanag pa ni Chrollo. Ang mundo natin ngayon ay nasa dulo na ng malaking pagbabago at rebolusyon pagdating sa pakikipag-communicate. Gamit ang isang advanced na infrastructure, magkakaroon na ng koneksyon ng mga tao sa buong mundo. Isang koneksyon na napakabilis na kahit isang tao ay kayang magbigay ng impormasyon na makikita ng lahat sa buong mundo. Ang ibig sabihin nito, dagdag ni Chrollo, ay nagbubukas ng posibilidad ng pag-usbong ng teknolohiya, lalo na sa larangan ng communication. Sumagot si Uvogin. Ano naman ngayon na ang suspect ay may mga litrato na raw ng ginawa nila kay Sarasa? Ipinaliwanag ni Chrollo. Ang iniwan nilang mensahe ay para maka-attract ng atensyon. Ang mga notes sa crime scene ay talagang pinagplanuhan ng mga iyon. Parang isang teatro ang lokasyon ng crime scene. Ang mga upos ng sigarilyo na nakita natin ay nagpapatunay na matagal silang nandoon habang nire-record ang ginawa nila kay Sarasa. Napagulat si Uvogin, kaya dagdag pa ni Chrollo. Kapag na-realize ng mga kriminal na posible nilang maipakita sa buong mundo ang kanilang masamang ginawa, hindi nila mapipigilan ang urge na ibahagi ito. Ibig sabihin, mga kaibigan, advanced na ang isipan ng mga iyon at ganun din ang mangyayari sa hinaharap sa connected na mundo. Pero kahit na ang lahat ng impormasyon ay mabilis na naibabahagi, may mga national borders pa rin na ginagamit ng mga kriminal bilang loophole para maipakalat ang kanilang masasamang gawa. Kaya gagawa tayo ng isang lugar kung saan magiging ligtas ang pakiramdam ng mga kriminal. Isang hideout kung saan pupunta sila para iwasan ng pulis. Sabi ni Uvogin, ah, ganun ba? Pero teka, ano bang ibig mong sabihin dito? Sumagot si Shalnark. Ibig sabihin ni Chrollo, gagawa tayo ng hideout para sa mga masasamang tao gamit ang bagong teknolohiya. At mula doon, hahanapin natin ang mga pumatay kay Sarasa. Sabi ni Uvogin. Ah, ganun pala. Dagdag ni Shalnark. Tutulungan din namin si Chrollo sa gagawin niya. Makikita na nagsasama-sama na ang grupo. Sabi ni Chrollo, 3 taon, maraming bagay ang kailangan nating gawin at iprepara. Kailangan natin ng kaalaman at kakayahan para makalapit sa kriminal, pati na rin ang pakangyarihan at skill para talunin sila. Habang nagsasalita si Chrollo, makikita si Sheila na umalis, hindi sumasang-ayon sa plano. Dagdag pa ni Chrollo, meron pang pinakaimportante na gagawin natin. Kung gusto nating magtagumpay at wala nang maging biktima pa kagaya ni Sarasa sa Meteor City, kailangan natin ng matinding resolve. Ibigay ang ating buhay o sarili sa ating layunin. Nagulat sina Pakunoda at Thinks at tinanong ni Uvogin, Sigurado ka ba dito? Sagot ni Chrollo. Alam ko. Alam kong hindi ito rin gusto ni Sarasa. Hihingi ako ng paumanhin kay Sarasa. Pero hindi ko talaga hahayaang makawala ang mga kriminal na iyon. Hindi. Hindi sa buhay na ito.
Dahil sa mundong ito ay hindi raw pinahihintulutan ng pagkikita muli ng mga patay tulad ni Sarasa. Hindi talaga mai-imagine ni Chrollo na magsisisi ang mga taong pumutal sa kanya, lalo na sa kasalukuyang sistema ng hustisya. Ayon pa kay Chrollo, mabubuhay na siya bilang isang bilyon na katatakutan ng buong mundo, na kapag maririnig lang ang kanyang pangalan, kikilabutan at manginginig ang mga tao. Idinagdag niya na ire-redesign niya ang kanyang sarili at ang syudad para masiguro na ang mga small-time na kriminal ay lalayo na sa Meteor City. Sabay sinabihan niya si Uvogin, "Uvogin, tutulong ka ba bilang leader ng troop?" Sagot ni Uvogin, "Chrollo, ikaw ang leader. Kung ikaw ang leader ng grupo, susunod ako sa iyo hanggang sa kamatayan ko." Sabay nilang itinuro ang kanilang mga kamay pataas at dito nagsimulang mabuo ang Phantom Troupe, ang founding members ng grupo. Simula noon, si Sheila ay umalis, hindi sumang-ayon sa kanilang plano. Sa paglipas ng panahon, makikita si Chrollo bilang binata, kaharap ang kanyang mga kaibigan. Sila ay tatawaging Spider, na ang ulo ay si Chrollo at ang mga galamay ay ang iba pang miyembro ng Phantom Troupe. Dito nagtatapos ang backstory ng Phantom Troupe at kung paano sila nabuo. Ang pagkamatay ni Sarasa ang nag-trigger ng lahat. Sadyang nakakalungkot ang kanilang kwento pero nagbibigay linaw kung bakit nagbago ang landas nila. Abangan ang susunod na chapter dahil masasaksihan natin ang pagpapatuloy sa kuta o hideout ng Holly. At marami pang matitinding kaganapan ng mangyayari. Dito muna natin tatapusin ang video. Kung nagustuhan ninyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat. This is Mr. AI Anime at kita-kits muli sa susunod na video.